So, hi guys! Good morning! Andito ako sa Peñablanca, Cagayan and this is the view. Ayan. Parang Sea of Clouds of Peñablanca, Cagayan. Cagayan. Andito ako actually sa kabundukan. Yan po yung gamit ko na motor. Ayan. Kanina pa ako pumasok sa zone na walang signal. Ganyan po katataas yung natin, bundok natin. Actually, yung nakikita nyo pong clouds na yan, kapag nasa amin kami, nasa highway, nakikita, nakikita po namin yan. So, it takes almost one hour para makapunta dito. Pero hindi pa ako nakakarating sa final destination ko kung saan talaga ako pupunta. Ayan. Ang pangunahing kwan nila dito, ang pangunahing product po nila ay ang mais. Ayan. Maganda ang simoy ng hangin dito, at the same time fresh air sila kasi talagang malayo po sa city. Lalo pag December, sobra yan. Wala ka na makikita dito, kundi hamog. Tapos sobrang kapal po ng ulap. Yung ganyan, nakikita niyo yung ulap. Yung, yung kulay puti dyan. Ayan, yan siya sa malapitan. Andito, makikita niyo po yung magagandang cave. Maraming pasyalan actually dito. Yung falls na una namin pinuntahan. Yung kasama ko si Hanin, umuwi siya. And then cave, ilog, ano. Ang daming adventure dito na pwedeng gawin, hiking. Kasi dito po is, ito na po yung paanan po ng Sierra Madre. So yung mga nakikita nyo pong kwan dyan, nakikita, nakikita nyo pong mga bundok-bundok na po yan. Is paanan na po ng Sierra Madre. At kapag lumampas na po kayo dyan, is papuntang Isabela Province na po yan. So magbabangka kayo o kung gusto nyo, sundan nyo po yung kahabaan ng Sierra Madre. Masarap sa pakiramdam kasi kwan. Pagpasok ko pa lang kanina dun sa kwan, sa papuntang dito, alam mo yung huni ng ibon, ang ganda sa pandinig. Ah, di ba? Ang ganda-ganda. Parang Sea of Clouds siya ng Nueva Vizcaya. Yung pinuntahan namin noong twenty twenty-one, twenty nineteen. Ayan yung mga kwan nila. Masagana po yung tanim nila.
Ayan, pangunahin po nilang tanim dito ay mais. Ayan si ate. Kinukuha niya yung bunga. Bunga ng kanyang tanim na papa, papaya daw. Na saging. Ayan. Let's go ulit. Let's go kasi kikita niyo yung mga ibon guys. I don't think kung kita niyo sila. Ayan. Kita niyo? Dami-dami. Ayan. Let's go, let's go, let's go kasi malayo-layo pa. And we need to makabalik ng before ten kasi may mga lakad pa tayo. Ayan guys, oh. Wala siyang signal. Lakas natin. Ayan. Wala siyang signal guys. Wala siyang signal. Ayan. Kita niyo po yan guys. Walang signal po dito. Ayan. Diretso pa po natin to. Dead end na to. Pag dire-diretso natin po, dead end na yan. So magiging ilog ang pinaka dead end niya. Tapos maglalakad ka na from that ilog papunta doon sa paanan talaga ng Sierra Madre. Ayan. So yan siya sa malapitan guys. Andun po oh. Hindi ko kasi alam kung saan part natin makikita yung ano, yung as in kumpul-kumpul eh. Ayan. Sa December, dadaling ko si Honey dito para makita niyo yung talagang ganda nito. Ganda guys, di ba? Ganda-ganda. Kasi yung mga mais nila, lalaki na oh. Ayan, marami pa rin pong kabahayan dito despite po na walang kuryente. Ay wala, actually <laughs> hindi walang kuryente, wala pong signal. Pero nung pun- unang punta ko dito, nung year twenty twenty oh seven, may mga barangay pa po dito sa barangay sa Municipality of Peñablanca na walang ilaw. So ang mga bahay talaga nila andyan sa mga taas. So kailangan mong tumawid ng ilog, umakyat ng bundok para makarating sa kanilang mga bahay. So dito mo makikita na napakasimple ng pamumuhay nila pero masagana sila sa mga tanim-tanim. Di ba? Kung ako din ang papipiliin guys, mas gusto ko tumira sa mga ganitong lugar. Malayo sa pollution, tahimik, wala kayo ibang maririnig kundi yung huni ng hangin, huni ng mga ibon, huni ng kalikasan. Yung normal lang ba?
And then, ang mga tao po nun dito is mahilig maglakad. And then, ang unang pa nila dito is jeep. And then, kalaunan, marami na din pong van na pumapasok dito. Pero per schedule lang guys, per schedule. So, isang ikot lang. Isang ikot sila sa isang araw. Marami na din pong motor dahil lang sa, dahil sa pamumuhay ng pagiging magsasaka. Ayan, madaming nakapundar ng mga gamit na kailangan din nila sa pang-araw-araw, lalo sa medium of transportation. Ayan po yung daanan natin. Ayan yung mga... O, diba? Naririnig niyo yung naririnig ko, guys. O, diba? Sarap sa pakiramdam. O, nature na nature na nature. So, andun pa yung City of Tuguegarao. Yung mga nakikita niyo pa niyan sa malapit, guys, is yan pa rin ang sakop po ng Peñablanca. Ayan. Actually, hindi ito yung kataasan na bundok. Andun yung pinakataas. Pero hindi ako, nahirapan ako mag-video kasi mag-isa lang ako. Wala akong dalang pang-clip ng cellphone dyan sa harapan. So, <laughs> kailangan kong binulsa kanina yung cellphone kasi as in pababa siya. So, dito ang tataas ng mga bundok. Ayan. Madami na din silang tinanim na kwan na puno dyan. Iba't ibang puno. Ayan. Lahat na nakikita nyo po dyan guys is taniman ng mais. Dito sa part na kung saan ako nakatayo is hindi pwede taniman ng mais kasi maraming bato. Yung ganyan guys, oh. Forma- eh, rock formations. Ayan. Andun yung mga kwan. Ang bibilis nila actually. Sanay na sanay sila eh. Alam nila saan kukurbada, alam nila saan aangat na eh kasi taga dito sila. Kapag mataas ang tubig dito, pag as in baha, andun na yun. Yan. Paliko-liko dyan eh, paliko-liko ang daan. Tapos doon nalabasan. Paliko-liko kasi yung daan, andun nalabasan. Marami tayong makikita doon. Andun banda. Ayan. Actually, kapag malakas ang baha dito, yung tubig talaga parang nagmimistulang dagat ang Cagayan. Ayun na siya. Yung nakamotor kanina. O, diba? Paliko-liko lang pa kasi yung daan natin.
So it's a nice experience for me again na makalabas ng syudad, ng bahay at makapunta dito sa bundok. Pero hindi naman hiking ang ginawa ko, parang kwan lang, road trip. Ayan. Yan ang gamit ko pang road trip. Actually, sa kuya ko yan na motor, yung kuya ko na panganay, pinakapanganay sa lahat ng lalaki. And then, kung ano kasi available na motor na pwede kong gamitin, ayun ang hinihiram ko. Hindi pa niya pinaka-wash kasi maulan lagi tuwing hapon. So useless kapag pinaka-wash natin. Ayan. Maganda siya pang bundok kasi off-road. Tapos naibalabas na namin yung kwan. Ang pinakamataas na takbo ko dito pa lang is, so ang pinakamataas na takbo ko dito is one hundred. Ayun na, mahangin-hangin. Ay, this is life. This is what I wanted. Kung may mabili lang ako na kwan, na lupa dito. Kahit one hundred square meter lang. Tapos ganito lang. Yung dito ka, tapos kita mo na lahat dyan. Napakasaya. Tapos, paglabas mo sa isang window mo, kita mo ang dagat. Sa kabilang window mo, kita mo ang kabukiran. Tapos, sa kabilang window mo, kita mo ang kabundukan. Tapos, pag open mo ng pintuan mo, kita mo yung mga tanim mong halaman na namumulaklak, di ba? Ang saya ng buhay, guys. Kahit alam mo yung, kahit sabihin lang natin na maliit ang area, pero free lahat ang nakikita mo. Tapos malayo sa pollution, malayo sa noise, sa iba't ibang klase ng pollution, noise pollution, uh, people, uh, people pollution, whatsoever, o, di ba? Tapos kapag bababa ka ng bundok is dala mo na yung any kind of vehicle mo, kung anong meron ka, punuin mo na ng pang isang buwan na stocks. Actually, may disadvantage lang din naman ang pag-stay sa mga ganitong lugar. Kasi tulad dito, dito sa kinatatayuan ko, wala pa rin pong signal <laughs> dito. Ayun. In case of emergency, lalo pag wala kang kapitbahay, mahihirapan ka. Halimbawa, may biglang nagkasakit, may biglang inatake, mahihirapan ka pong uh, magtawag ng kasamahan mo na magdadala sa hospital. Yun yung mga kwan eh, yun yung mga isa sa kwan eh, disadvantage. Yun, lalong-lalo walang communication dito. Okay naman ang daan, okay naman cemented lahat ng daan. Pero due to nga maulan, tapos nagkakaroon ng erosion, yung mga ibang daan is nagbibitak-bitak na. Sarap po. Tingnan niyo yan. Sarap. Saya-saya na buhay. Oh.
So if I've given a chance na mabuhay ulit soon, yung kung meron man tinatawag na reincarnation, I would choose na mamuhay sa ganito. Pero it's not yet too late naman na pwede ko ako mamuhay sa lugar na ganito. Kasi it's still living naman eh. So why, why not na start yung gumawa ng paraan, di ba? Kaysa antayin mo pa yung second life. Mamaya hindi ka mabigyan ng chance. O ma- mamaya sa second life mo, isa ka, isa ka palang halaman, isa ka na lang bulaklak, isa kang ibon, o di ba? Ay, saya, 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 saya. Ayan. Kung nakikita niyo yung way doon, yung papunta doon, is yan yung papuntang Callao Cave, papuntang falls, ganyan. Kasi dalawa ang daan dito eh. Actually, dalawa ang daan. Ayan, yung papunta doon is papuntang ibang mga municipality. Pero itong papunta dito guys, papunta dyan, is yan naman yung dead end na po ng road na papunta na sa Sierra Madre. And then, pag linala, kaya mo lampasan yung Sierra Madre is lalabas ka na po dyan ng bandang Isabela, sa Isabela Province. Yan. Ayan. So, I hope nag-enjoy kayo sa tanawin guys. Sa tanawin, hindi sa boses ko kasi alam ko naman yung boses ko malakas. Nakakagising ng natutulog na diwa. Ayan. Thank you, thank you, and God bless everyone. Ayan. Pag mabigyan kayo ng pagkakataon makapag-travel, travel alone, travel with family, and travel with the whole friends. O, di ba? Family circle of friends. Ayan, saya-saya. Goodbye guys, and have a nice day. Bye!